House prosecution panel hindi ipinag-uutos o required na tumugon sa sagot ni Vice President Sara Duterte sa writ of summons na inisyu sa kanya ng impeachment court. Itong impeachment court hindi mapagbibigyan kung humirit ang prosekusyon na magtakda ng pre-trial at trial date para sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay niya, narito mga balita sa pag-uulat ni Bombo J. Galvez.
Hindi required o kinakailangan na tumugon ang House prosecution panel sa answer ad cautelam o sagot ni Vice President Sara Duterte sa inisyong writ of summons sa kanya ng impeachment court. Itong sinabi ni Senate President at Impeachment Court Presiding Officer Chiz Escudero sa pulong balitaan kung saan anya bibigyan naman daw ng pagkakataon ng dalawang panig na makapaglahad ng kanilang mga argumento.
Ede wala silang sagot dun sa sinabi ni VP Sara. Tiyak ko pag-uusapan yon. Kung pag-uusapan yung motion na yon na nakapaloob sa sagot ni VP Sara, ede bibigyan ng magkabilang panig ng pagkakataong ilahad yung kanilang argumento. Pwede, hindi siya deemed or considered waived unless under exceptional circumstances hindi siya papayagan ng korte for being dilatory. Pero sa palagay ko, walang ganun dito.
Samantala, nagkomento rin si Escudero sa kaliwat kanan na ikinakasang pagpupulong ng prosekusyon kaugnay sa impeachment case ni VP Sara. Anya, walang prohibition o hindi pinagbabawalan ng Senate Impeachment Court ang mga House prosecution panel na sagutin sa isang press conference ang kanilang reply sa answer ad cautelam o tugon ni VP Sara sa inisyu na writ of summons sa kanya. Dagdag nito, hindi pa naman opisyal na nagsisimula ang paglilitis laban kay VP Sara kaya't hindi sila pagbabawalan.
Sa ngayon, hindi pa siguro dahil hindi pa naman nagsisimula ang trial. Pag nagsimula na kasi ang trial, ede dapat lahat ng gusto nilang sabihin, doon na mismo sa trial. Pero sa panahong ito, walang prohibition. Katulad ng mga tanong nyo sa akin ditong nagdaang araw, pwede ba niyong i-publish yung answer na binigay sa inyo ng Kamara base sa receiving copy nila? Walang prohibition na gawin yon. Ibang usapin kapag may trial na dahil pwedeng magbigay ng kautusan ng impeachment court na limitahan o pagbawalan ang mga parties sa kaso na magsalita. Pero desisyon ng impeachment court yan.
Gayunpaman, hindi naman mapagbibigyan ng Senate Impeachment Court kung humirit ang prosekusyon na magtakda na ng pre-trial at trial date para sa impeachment case si Duterte. Ayon kay Escudero, magtatapos na kasi sa June 30 ang otorisasyon ng mga kongresista bilang prosecutors. Dagdag nito, isa pa sa konsiderasyon ay dapat makatugon una ang Kamara sa dalawang hinihingi ng impeachment court. Ayaw naman panguna ng Pangulo ng Senado kung anong mangyayaring sakaling hindi maibigay ng Kamara ang ikalawang requirement dahil desisyon na anya ito ng buong Senate Impeachment Court.
Hindi. Kasi kahit yung authorization ni Attorney Bucoy ay hanggang June 30 lamang.
Mag-e-expire at maglalapse din yon. Ahente lamang siya, spokesperson lamang siya ng prosecution panel. Hindi nagbigay sa kanya ng kapangyarihan, tapos na yung kapangyarihan ng prosecution team ng June 30 noon. Sa 20th Congress din, kasi paano mo nga isa-set yon ng walang prosecution? Kung mag-set kami, ulitin ko ha, Pebrero pa lang, sinasabi ko na to sa inyo. Paano ka magse-set ng pre-trial na kailangan may magkabilang panig? Hindi naman pwedeng abogado lang ni VP Sara mag-attend doon. One-sided naman yun. Hindi na pre-trial talaga ang tawag doon.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!